Totoo ba, sir, na yung talent ni Elias dyan ay five thousand seven hundred U S dollar? Thank you po sa pagsagot. Grabe naman guys, ang laki. <laughs> Ang laki po. Yan, comment po ito mga Q doon sa video natin nung in-upload natin yung pagkikita nila Elias, Ogie Alcasid, Michael V, Mark Bautista, marami pa ang iba mga Q. Nung nag-guest po siya dito po sa concert ng Sexbomb Dancer. So guest po doon si Elias ha. Yan, so actually ma'am, wala rin po talaga akong idea kung magkano po yung ano, yung talent fee ni Elias doon kasi guest lang po siya. Pero may posibilidad mga Q kasi sikat po siya eh. Ayan, sikat po si Elias. So ngayon, nag-search tayo dito sa Google. Ayan o. So, ayan, mga sikat na banda. Ang mga sikat na banda noong two thousand tulad ng Sponge Cola, Hill Itchy Worm, humihingi ng mahigit two hundred to three hundred thousand para sa school event. So siguro ito naman yung ano, parang full concert ho talaga. Ayan. Pero yung kay Elias kasi guest lang. Yan. Pero may posibilidad ha, may posibilidad na ganun po yung kanyang tinanggap. Kasi guys, yung talent fee kasi na yan ay dumidepende po yan kung gaano kasikat yung isang guest mga Q. So alam naman natin na sobrang sikat si Elias ngayon. So bago po siya nag-guest doon sa Sexbomb guys ay nasa Canada sila galing mga Q. So kung totoo man yan na umabot ng ano five thousand seven hundred U S dollar yung kanyang talent fee. Yan. So y-, ngayon kasi yung palitan ng ano ng dollar is fifty-eight point nine six. So pag tinimes natin yan sa five thousand seven hundred, so umaabot po ng three hundred thirty-six, ayan, point seven two thousand yung talent fee ni Elias kung totoo man yan. Pero yan po is wala pa namang sure na sagot dyan, ma'am. Ayan. So malayo po siya doon sa, uh, nasend sa akin mga Q na talent fee. So kahit magkano man mga Q, yung talent fee ni Elias doon guys ay panalo pa rin si Elias. Kasi yung ano kasi doon, yung maganda kasi doon guys ay opportunity po yon para kay Elias. Yan, para mas makilala pa siya, para mas dumami pa po yung makakakilala kay Elias mga Q. So ano po yun, parang exposure din po yun para kay Elias. So kahit siguro two hundred thousand o one hundred fifty thousand yung talent fee doon ni Elias, panalo pa rin siya mga Q. At ang maganda kasi doon guys, guesting na yun ni Elias ay maraming posibilidad na pinto ang pwedeng mag-open para kay Elias. Kita nyo ha, dahil sa pag-guest ni Elias na yun guys, meron pong gustong mag-produce yan para mag-concert sila sa Araneta mga Q. So yung sabi doon guys, early next year daw So malay natin kung hindi January, March, April, mga ganyan lang yan guys. Kasi early daw eh. So abangan natin mga Q. So yon. So kayo guys, mga magkano sa tingin ninyo yung talent fee ni Elias sa guesting? Kasi yung nabanggit kong two hundred to one fifty, parang masyadong mababa, diba? Sa popularity ngayon ni Elias J T V na sobrang sikat po siya. Isipin nyo, from Canada, so direkta po siya guest doon sa show ng Sexbomb mga Q. So kung magkano lang guys, idea lang, idea lang, i-comment nyo lang dyan sa comment section. I-base po ninyo sa kasikatan ni Elias. Yan, siyempre, alam ko marunong din naman kayong magtansya mga Q. So i-comment nyo na lang dyan sa comment section para at least may idea rin po yung mga kababayan natin mga Q. So yun guys, maraming maraming salamat po yan sa panonood ng video natin ngayong araw. At i-comment mo lang dyan kung magkano yung estimated mo na talent fee ni Elias sa pag-guest po niya sa concert po ng Sexbomb Dancer sa Araneta Coliseum. At ngayon guys, yan, so December nine ay mukhang mag-guest ulit si Elias sa M O A naman. Yan, sa another concert ng Sexbomb Dancer sa Mall of Asia, mga Q. So abangan natin yon mga Q. Huwag kayong mag-alala guys kasi update ko kayo. Kaya i-subscribe nyo na lang itong aking YouTube channel. Yan, i-click nyo po yung not- notification bell button. I-click nyo po yung all para ma-notify kayo kapag meron tayong bagong update. Maraming salamat mga Q. Ingat po. God bless.